Ito, good morning mga idol. Sunod na natin itong ating balo. Ito, kumukulo na siya. 5 piraso lang ating lulutuin kasi hindi ito masyadong kumakain yung mga anak ko. Kami lang dalawang misis magkain ng tinola. At ito, pipirito na lang natin kasi magusto ng mga bata pirito. Yun, kulo na mga idol. Lagyan natin ng lamas. Siyempre, kamatis muna. Wala nga mayang imigos-migos. Diretso na to mga idol. Yan. Damihan natin ng kamatis kasi mahilig tayo sa kamatis. Yan. Sili. Dalawang sili lang. Saka sibuyas. Yan. Ito mga idol. Yan, sarap niyan. Timplahan na natin. Kunti lang na asin kasi hindi tayo masyado sa maalat. Ayok ng maalat eh. Ito. Tikman natin. Ah! Sarap!
Siyempre, hindi lang sabaw yung tikman natin, pati na rin yung laman. Tapos sa sabaw. Tama na. Ayos. Yung ulam natin. Tatawagin lang natin yung ating misis. Ito, yung ulam natin na niluto. Yan. Adobo na pusit. O, tinola na balo. Sarap. Kain tayo. Paki-share naman, paki-like ng ating video kung nagustuhan nyo mga idol. Thank you. Maraming salamat sa inyong panonood.